Magandang oras na naman sa inyong lahat mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay isa na naman katanungan ng isa nating viewer mula naman kay Elisa. Attorney, pag may kontrata kayo sa pagbabayad ng utang at tapos pumirma siya at alam niya na seventeen percent yung interest kada one week, kung hindi niya mabayaran on time, may penalty na two hundred. Legal po ba yan, attorney? Maraming salamat. Mga kaibigan, tatalakay natin ang katanungan na ito bilang educational and informational purposes lamang. Pero bagong lahat, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtaan ang mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. Valid ba ang interest sa utang na seventeen percent every week at may perma ang umutang? Sa ilalim ng Circular ng Pilipinas bilang two nine zero five eighty-two ay epektibong nag-alis ng mga kisame, ceiling sa interest na itinakda ng ating usury law. Ang ibig sabihin, pwede nang magkasundo kung ang gusto ng dalawang partido na rate of interest, pwede na silang magkasundo kung ano yung rate of interest sa utang dahil sa nasabing circular na nag-alis ng ceiling ng tubo. Pero ang seventeen percent na tubo kada linggo, ito ba ay legal? Habang ang mga partido sa isang kasunduan sa pautang ay maaaring mag-agree o magkasundo sa rate of interest, ang anumang kasunduan ay dapat na makatwiran at patas. Ang seventeen percent kada linggo o sixty-eight percent kada buwan o kaya eight hundred sixteen percent kada taon ay maliwanag na hindi makatwiran at hindi patas. Katunayan, sa isang kaso na umabot sa Supreme Court ang kasunduan na rate of interest na three percent kada buwan o kaya thirty-six percent kada taon, ang second division ng korte ay nagpasya na ang three percent kada buwan o thirty-six percent bawat taon na rate of interest ay hindi maituturing na makatwiran. Dahil ang nasabing unconscionable interest rate, kaya walang kabuluhan at itinuturing ito na hindi nakasulat na kontrata ng pautang. Walang kabuluhan, parang walang kasulatan dahil wala itong kabuluhan na agreement. Dahil may kapangyarihan ng korte na bawasan ang mga itinalagang rate ng interest, ibinaba ito sa twelve percent.
kada taon na legal na interest. In summary, ang seventeen percent na tubo ng utang kahit na ito ay nasa written agreement, wala itong kabuluhan. Nakasaad sa Civil Code, Article fourteen oh nine, na ang kontrata ay walang bisa sa simula kung salungat ito sa batas, moralidad, mabuting kaugalian, kaayusan ng publiko o patakarang pampubliko. A contract is inexistent and void from the beginning if it is contrary to law, morals, good customs, public order, or public policy. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Sana i-share ninyo itong video kung inyong nagustuhan. Maraming salamat. Bye-bye!